Mga iyong kapanalig, kapuso, yung kapananampalataya, yung ka-broadcast, yung kapatid, yung kapatiran. Tatlong oras na po kami bumabiyahe at dinaanan po namin ang Polillo at yung Polillo Island po ay bumagsak ang ulan. Kaya sa aming pagdaan po doon, nadamay din po kami. Pero saglit lang po at ayan po, makikita natin yung Polillo. Madilim pa po kasi umuulan pa ron. Nalagpasan po natin. At papunta na po tayo dyan sa isla. An estimated one hour pa po. Nakikita niyo na po ba? Since pasado alas dose na po. At alas kwatro po ng madaling araw ako ay kumain na mami. Eh, nakakagutom na po pala. Salamat sa aking kapatid. Dinatiran po ako. Nasa dulo po kasi ako eh. Kaya natiran po ako ng mais at tatlong pirasong saging. Sabi niya, ubusin ko raw po. So, kain po tayo mga iyong kapanalig. Mais po. Mm. Up. Ang tamis. Ito pong mais Quezon na puti. Hindi po ito kulay dilaw. At lag lagkitan po. Pero hindi katulad ng pang yung lagkitan na super lagkitan na pang uh, binatog. Yung lagkitan po dito ay sakto lang. Ah, ang tamis po. Bagong ani. Sa gitna ng karagatan. Almusal, pananghalian, mais, at saging. Mmm. Apo. Yan po natin ang dagat. Dito po yung sobrang init. Pero ayun po, umuulan. Sa Polillo Island po, ang lakas ng ulan. Salamat po at nalagpasan natin ang Polillo. Hmm, kain po.
Mm. Ang sarap po mga yung kapanalig. Mais Quezon, matamis. Dumating po kami sa Pantalan alas kwatro ng madaling araw. Naghintay ng masasakyan. Pinapanig po kami ng barko alas sais. Pero alam niyo po ba kung anong oras kami nakaalis? Alas diyes. Tama po yung sinabi ng mga ibang pasahero. Pinakamaagang alis daw po alas diyes. Bihira daw po yung alas nuwebe. At imposible daw po yung alas otso. Marami na pong barkong bumiyahe. Polillo, Batangas, yung ibang mga isla dyan sa paligid ng Quezon. Pero yung isla po na pupuntahan namin, isang trip lang po. Isang papunta ron. At yung pabalik po ay alas otso naman. Kain po. Kaya ko palang ubusin ang mais ng limang minuto. Boss, salamat po. Mamaya po, kakain naman ako ng tatlong saging. Signing out po muna. Tingnan natin ang paligid. Reporting live. Maganda po ang dagat. Maliban po sa isla ng Polillo na patuloy na umuulan. At nababanaag ko na po yung isla na ating pupuntahan. Ano po? Patnanungan Island. God bless you po.